Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. 2021, kasagsagan ng online talpakan ay biglang pumutok ang balitang may mga talpakerong nawawala at pinaniniwala ang dinukot at dinala sa hindi malamang lugar. Ang kaso ng mga talpakerong ito ay sila umano ay gumagawa ng mga kabulastugan sa loob ng lugar. Milyones ang inaabot ng pustahan sa mga lugar na ito. Rason para manggagalaiti sa galit ang sinumang pumupusta at napag-alaman na ang rason ng kanilang pagkatalo ay dahil sa tsinope pala ito. Maliban sa mga tagapusta ay galit rin natural ang sinumang may-ari ng lugar dahil sa masisira ito sa kanyang mga parokyano kapag madalas ang tsupi ang nangyayari sa kanyang lugar. Dahil sa lakas ng panawagan ng mga kamag-anak ng mga nawawalang talpakero ay umaksyon na ang otoridad para hanapin ang mga sangkot sa nangyaring pagdukot. Umabot sa Senate hearing ang kaso at lumantad ang ilang nagpatotoo na may naganap ngang sapilitang pagdala sa mga talpakero sa hindi malamang lugar.
Ako nga po pala si Alvin Endon po, sir. Taga Tanay Rizal po.
Maya-maya ay tumawag itong si Dondon ng cellphone.
Opo, opo. May mga tao na naman dito na pumasok na mga manchochope.
Tapos,
Ang sabi niya po, naka-loudspeaker po yung cellphone niya eh. Sabi, naka-loudspeaker po.
loudspeaker.
Opo. Rinig ko po. Ang sabi po nung tinawagan po niya, ang sabi po ay, sige, paaminin niyo kung sino ang boss. Pag hindi niya inamin, patayin niyo na.
Hindi nagtagal ay pinahinto na nga ang online talpakan dahil maliban sa walang may natagpuan na kahit anino ng mga nawawala ay marami ring mga pamilya ang nasira dahil sa pagkaadik sa talpakan na kahit ultimo pangkain na nila ng kanilang pamilya ay talagang itataya pa nila. Taon ang lumipas at wala na talagang narinig sa mga sinasabi nilang dinukot ng mga talpakero hanggang sa nitong buwan lang ng Hunyo 2025 ay lumutang ang lalaking may alias na Totoy at sinabing alam niya kung nasaan at kung ano ang sinapit ng mga nawawalang parang bula ng mga talpakero.
Sa totoo lang, Nay, katulad ng sinabi ko kahapon, wala na po tayong pag-asa na mabuhay pa ang anak nyo dahil wala na siya. Pasensya na kayo, Nay, at masakit din para sa akin na mawalan din ng pamilya. Pero Nay, ako ang susi ng lahat at makita nyo Makamit nyo ang hustisya.
Kahit ilang taon nang lumipas pero hindi pa rin mawala sa mga kaanak ang sakit na kanilang nararamdaman matapos nilang mapakinggan ang sinabi ni alias Totoy. Ayon sa kanya, wala na raw tsansa pang may buhay pa sa mga nawala dahil sila ay tinodas na at ibinaon pa sa Taal Lake na matatagpuan sa probinsya ng Batangas. Kaagad na nanawagan ng pamilya ng mga talpakero sa gobyerno, ganon din sa bagong PNP chief na si Police General Nicolas Torre III na sana ay mabigyang linaw at maimbestigahan ang sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay.
Ginoong Pangulo, kami po ay naninikluhod sa inyo. Hindi po namin inaasahan ang milagro. Ang hinihiling lang po namin ay isang malasakit. Ang inyong pakiusapan ng mga ahensya na muling buksan ang investigasyon. General Torre, kayo na po ang pangwalong PNP chief na naupo mula nung pumutok ang kaso ng mga nawawalang sabongero. Kaya't kami nananawagan, kailan po kikilos ang PNP? Hinihiling po namin ang isang formal na case conference.
Pagdating sa paghahanap at pag-aresto sa mga wanted sa batas, ay kilalang notoryo si General Torre. Saksi ang marami kung paano natagpuan ni General Torre si Pastor Apollo Quiboloy sa loob ng kanyang malawak na residential area. Sa pahayag ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, ay nakahanda ang PNP para muling gumawa ng case build-up dahil sa paglutang ng bagong witness. Dagdag pa ni Fajardo na nakahanda raw si mismong PNP Chief Nicolas Torre III para pangunahan ang search operation para matumbok kung nasaan nga talaga iniwan ang mga labi ng mga nawawalang talpakero. Handa raw mismo ang general na personal na puntahan ang lugar na itinuro ng bagong witness na si alias Totoy. Sa matatandaan, noong CIDG pa si Torre ay siya rin pala ang may hawak ng kasong ito. Pero dahil sa kakulangan ng mga nakakalap na ebidensya, ay dahan-dahan na rin lang lumamig ang kaso. Ayon naman kay DOJ Secretary Boying Remulla, sa oras daw na mapatunayang credible ang impormasyon na isiniwalat ni alias Totoy, ay magpapakawala ang gobyerno ng mga tactical divers para hanapin at kuhanin ang anumang natira pa mula sa mga nawawalang mga talpakero, mapapersonal man nilang mga gamit o ang kanila na mismong mga kalansay. Sa oras na mangyari ito at kung sakaling may makuha nga doon at lumabas sa DNA test na nanggaling ngayon sa mga nawawalang talpakero, ay siguradong mas lalapit na sa ikakadakip nito sa kung sino mang nagbigay ng utos sa mga dumukot sa mga inakusahan nilang tsupidor sa loob ng ginaganapan ng eksaminasyon ng mga manok. Ang tanong, Makukuha na naman kaya ito ni General Torre na matagpuan ng kahit kalansay na ng mga nawawalang mga talpakero? Malaking achievement na naman ito sa General sa oras na siya mismo ang manguna at matagumpay niyang ma-recover ang kung anumang mga bagay na pwedeng magawang ebidensya. Mahaba-haba pa sigurado ang aabutin ng kasong ito dahil sa matatandaan, may mga pamilya na rin noon ang tumanggap umano ng pera kapalit ng kanilang pagpayag na hindi na magpupursige pa sa kaso. Paano kaya kung tataasan ng kung sino man ang offer sa mga pamilyang nagrereklamo hanggang sa pumayag na rin silang iabandona na ang hustisyang kanilang gustong makamtan? Ikaw, may naiisip ka na ba kung sino ang mastermind sa pagdukot at pagtudas sa mga nawawalang talpakero?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.